A day in my life, ang kinabuhi sa nag-abroad diri sa Saudi. Mo ni usa ka buok na tinapay. Unsang tinapayan ni putok. <laughs> Mag-usa na ni kabuan. Ako lang gibutang sa ref karon kay akong giinit. Giinit tapos init pud gipatong nako dira arong init. Unya karon na ako'y Indomie. Unsa ba ni? Indomie kaning ah, dili ni Indomie. Ah, bulalo na siya, beef flavor. So mo ni siya. Oh, mo ni ang akong paniudtuhan. Oh, di ba? So kani mga langga, for this video ta di ani ba. Mm, mga unta di ani paniudtuhan tapos usa ka buok na tinapay. Mm. Mao ni putok, mo ni busog na nako ani, konten kontento na ko di ani. Unya lutuan lang nako akong alaga og kaning kaning kuan ba, manok usa ka buok kay abi ninyo, ah so magtagalog ta dinhi no, a day in my life, magtagalog ta. <laughs> Alam nyo ba, tulo ka buok ay alam nyo ba, <clears throat> tatlong peraso, tatlong perasong tawag nito, ah, manok na buo. Kailangan mabudget ko yan sa loob ng isang buwan. Imagine niyo, ah, tulo ka buok na manok. Kaya nga hita-hita, pak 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 pak, og dibdib ana lang ba. Tapos karon mga una ta ninyo. Muna ni akong kwento dinhi ba, kinabuhi na ako diri sa akong pag-abroad. Hmm, di ba? Tapos ingnon ninyo lami ang mag-abroad. Lami kay ang mga post, lami kayo. Pero deep inside kayo English pa more. Sus, inaning kinabuhi minsan kubos itlog sus kay ba, basta dinhi parte sa Middle East. Paswertihan lang ha. Paswertihan lang kung makaamo kag butan na libre sa pagkaon. Butan man akong amo, nga man dili man. Ang problema lang kay pagkaon mo na ni. Mm. Lami kayo. Lami kayong putok ba? Mm. Mo buhay na ako dinhi. Tanaw lang mo din ha. Mhm. Ibutang na ako din ha ba? Mm. Ma'am, di na matumba. Kung matumba na, amo nang ingon, period. Kaon ta. Ang kinabuhi diri sa abroad ba. Tapos moingon sila na lami man ang kinabuhi nimo. Sa tan-aw nimo lami. Pero iba gyud na sa Pilipinas. Kabi ninyo, naalala ko mga langga, real talk ta no. Nung walang-wala talaga ako sa Pilipinas. As in, kana ba yung alam niyo yung tumpok-tumpok na isda?
Mambasura pa ko noon adto <laughs> para makabakal lamig tumpok-tumpok na isda. Tuwang-tuwa na ako pag nakabili ako ng ano, ng uh, may nakita akong tumpok-tumpok na tamban, tapos tumpok-tumpok na galunggong. Tuwang-tuwa na ako niyan. Kasi imagine niyo, yung isang tumpok na yung twenty pesos. Ewan ko ba, mayroon pa ba dyan ngayon sa Pilipinas mga ganyan? Yung mga tumpok-tumpok, wala na siguro, no? Dahil sa mahal ang bilihin. Tuwang-tuwa na ako. Tapos, alam yung ginagawa ko, ibabalot ko yan sa dahon ng saging. Pagkatapos kong ibalot sa saging, yung iba nun, lalagyan ko ng harina, tapos paminta, asin, tapos magic sarap. Pero tuwihin ko. O, di ba? Tapos yung binalot ko na ibang isda doon sa dahon ng saging o dahon ng gabi, pang-ulam naman namin ng ilang araw yan. Imagine niyo. Di ba? Muna sa kalisod. Karon kay nag-abroad man ta, mm, naka kuan man na, di man ingon na sa totoo lang hindi ko nanganga, hindi ako nangangarap na yumaman. Makikita ninyo pag uwi na ako sa Manila o sa ano probinsya. Ako mama, makita ninyo ang balay na balay na sa akong inahan. Luoy kaayo. Mao na ako na ipahimo. Kay dito ta mga star. Mana ni real talk lang ni kaayo ba? Ang kinabuhi sa abroad. Hmm, pila na lang kabuan. Mahibaw-an ninyo. Total na open ko naman lahat ang buhay ko dito. Inani gini siya. Diba? Sabi nila, nakakasama daw kumain ng ganito. Bahala na. Mm. Mukbang na po tag Indomie diyan eh. O Indomie ba ni? Basta noodle cups. Ayan. Shout out ko din na sa ako mga legit na viewers. Mm. Perting inita. Mm. Shout out ko din ha, ha sa tanan, hindi ko kayo maisa-isa. So maraming salamat sa inyo lahat sa pag-share, like, react, at uh, tag-review. At uulitin ko mga langga, no. Akala nila siguro, may nag-message dito sa akin na fake daw yung aking ipamigay na gold. Hala, mamaya gawan ko yan ng ano. Gawan ko ng content yung fake. May resibo yan. Pwede kitang anuhin na nakamaba. Hmm. May resibo yan. Nakita mo naman siya na i-vlog ko doon sa bata. Na may resibo yan. Hindi ako pwedeng humingi. Hindi ako pwedeng uh, uh, bumili ng gold na walang resibo kasi pagdating sa airport, hahanapan talaga. So, ito lang sasabihin ko sa inyo. Yan. Maraming salamat sa inyo lahat.